First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
8 hours later.
Maputik. Ano lasa?
Wala mawala.
Ay, ube. Malapit na ba tayo? Ganda oh. Wow.
Dati-rati.
Tsinelas na ako.
Hanggang kailan ka?
Saan sila dumaan? So, hi guys. <laughs> Vlogger. Ang layo na narating namin. Dinaanan namin yan. Oh, oh. Paano to? Wait lang. So, hi guys. Andito kami. Papunta kami sa irrigation. Maliligo kami sa ilog. Ang kakapagod yung aming paglalakbay. Sobrang hirap. And mamaya papakita ko yung ibang clips ng paglalakbay namin. Tara na, ayun na sila. Ganda oh. Ngayon lang ako makakapunta dito. Ayun na sila. Kahulihan ako. Ba't nalayo ka din? May pating! May pating! <laughs>
Kaya nag-video. Yung kanin yun.
Yan. Yan, yung ating kanin.
Videohi ako.
Oh, hugas na tayo.
Ano nga rin naman, itaktak ay pinag-iisa-isa pa. Ba't narito ba? Parang kami bagilid. Di ba ba yun?
Oo, hiwa na yun.
Kalamansi. Ano yung kaunti tubig sa ilog?
Ito ah. Api City na?
Huwag gas tabi. Ay.
Tubog eh, Mara. <laughs>
Ito na nga na ako ngayon. Ako tapos sa maligo. Buka tarap nagbi para yung maglaba yung anod.
Time ba?
Anong time lapse?
Pabalik, pabalik, pabalik.
Oh.
Gamer.
Magpa-picture ka doon. Kanto, dali.
Ayoko nga.
Picture tayo doon, dali.
Hindi naman ako artista eh.
Bilis! Magpa-picture nga ako sa'yo.
Ayan payat ko dito.
Asan yung tsinelas?
<laughs>
Bilis!
Bilis!
Ay! Natatakot ako. Yung dugo! <laughs>
Sa kabila.
Ayo! Hi guys! So, pabalik na kami uli sa bahay. Pauwi na kami. So, yeah. Bye! Maya na lang.
Nung ano, ng Sabado, nung nakaraang Sabado. Gulong si ano si doon kami dumaan. Gulong si ano ya. Gulong si Kiana sa kawayanan.
Abi, may limati ka. Isa pa dun.
Pinalo tayo naman.
Ah, dito na. Pachu. Pachu. <laughs> Tatago si Ate Lisa.
Matabang.
Ayun, nangunguha sila ng mura. Nanguha sila ng mura. Ayan. Lagyan kita ng emoticon, ate.
Doon, doon, doon. Kabila tayo.
Saan? Mura. Ba't nagagalit? Ayan. Ano nangyari sa'yo?
Baka may lumapit ako eh.
Tuwahan. Laglag sa ilog yan.
Alam mo, madulas na ako.
Ya puta ragi.
Asan yan?
Wa bibi ka. Ayaw mahugot. Puta ragi ko.
Right. <laughs>
Hi.
Pilipitin mo na lang.
Mga silang buko.
Baka may magtalbog dito ha.
Oh, lag. <laughs> Ayun.
Hindi dala yung basket.
Akala mo. Putik na.
Ano na yan? Yung ayos sa ilog. Madam.
Ano tataga sa bato?
Ayan, tabag dito.
Diretso lang ba to? Nakaka-survive ako. Doon kami dumaan kanina sa kabila. Ito na kami dumaan sa kabila. Pauwi na kami. Ayun. So nakaka-survive ako. Nakailang slide ako. Dami palay oh. Palay. Palayan. Nakailang slide ako. Padulas. Dulas naman eh. So mamaya na lang ulit. Hi guys! So andito pa rin ako <laughs> sa Cavinti Laguna. So for today's video kami ay maliligo sa ilog. Go Pasyo! Ito na naman tayo. So mahirap na lakarin. Oh. <laughs> Guys, ang ganda. Yung mga yun, yung lalakarin namin. Layo. <laughs> Ay, huli na ako. Swimming kami sa ilog. Magpipiknik kami sa ilog. May mga naliligo sa ilog. Buti na lang ganito sinuot kong tsinelas. Dito akin. Akong dala tsinelas eh. Naliligo. Yun pa kami. Buti hindi maputik.
Ayan na sila. Baka ako yung nakalabas ako dun. <laughs> Nakalabas na ako dun. Dito naman. Yeah. Hirap naman daan. Katakot aba. Ayun na sila oh. Bababa ako. Yeah! Ah! Tabi po. Paano ako bababa? Ito na. Ito. Pailog na kami. Ay, ito yung madulas. Ito ng water. Oh. Ayan sila. <laughs> Ayan ba sina ate? Ayan sina ate. Yun, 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 yun. Yun! Wow! Buti hindi siya ngayon madulas. Ay, puke! Ay, sorry. Buti hindi siya ngayon madulas. Kasi kahapon nung pumunta kami. Kahapon pa nung isang araw, pumunta kami ang dulas. Limot ko na. Layo na nila. Dito tayo sa... Yun yung ilog. So dito, pag nandito ka sa Laguna, sobrang daming falls dito. At saka mga ilog. So, hindi na namin naisipan ni Pachuchay pumunta ng falls kasi nga kailang punta na ako doon. Dito na kami sa ilog. Kaso nga lang dito, ang daming limatik. Nung minsan, nung nag-falls kami, nakagat ako ng limatik, tatlo. Sobrang kati niya. Ayun yung magjowa, oh. Hindi kita. Ayun yun. Yun. Maturo. Huli na. Kami. <laughs> Yeah. <laughs> Pakita mo ihawan. Tyler. Hi, Tyler. Andito na kami. Sa ilog. Magsiswimming na kami. Si Anna.
Hello.
Ay! <laughs> Abi! Tutuba ako.
Ano na kasi sa'yo?
Let's go to the beach.
Oh!
Dali.
Ito dyan malalim.
Malamig daw.
Oh, tapos ito may lamesa. Angat yung malapad na yun ay. Hindi na bibindita.
Doon dapat tayo.
Lamig later, malamig.
Apak ikaw dyan, apak, apak.
Hello. Baka malaglag tayo ah.
Man na.
Sit na lang ikaw dyan. Sit muna, sit. Upo muna ikaw dyan. <laughs> Tuwan-tuwa ako sa tubig eh. Hey guys! So, kakain na kami. Kaway muna kayo sa vlog. Ah, vlog.
Kakain na kami with Susong Pilipin.
Oh, nakasimse. <laughs>
Susong Pilipin.
Sarap nan. The best. Eh, may nag-iihaw pa. Nag-iihaw pa si Kuya Rene. Oh, si Ate Ana. Naka-pink.
Kumain na.
<laughs> Pacho. Kakain muna kami.
Picturean daw tayo.
Wow!
Kami habang nakain.
Hi!
Tingin!
Kita nakuha na ng suso.
Isa pa.
Ate Babel.
Ayan.
<laughs> Hi! Hi, Bebe! Ate Ana. Mangampanya na ikaw.
Hi, hi daw, hi.
<laughs> Mangampanya na agad. Ano? Kuya Rene. Vlog ba yan? Si ate, isasama ko. Ate, ang couple. Rene. Pachuchay.
Kain na, Paul. Hindi ko nahihirapan kita na.
May kay wala na tayong mabigat na dala.
Gawa
Video ba yan?
Ano kayo pati?
No, no, no.
Awan tumagay. Awan tumagay.
Oh, picture
Ah, na.
Dancer yan. <laughs> Hindi nakita yung pagsayaw mo, ate. Ulit!
Naka-live.
Ulit, ulit.
Ayoko na.
Si Ate Ana sasayaw mamaya.
Oh, mamaya.
Mamaya natin pa. Hintay natin. So, nag-inom pa din kami. Ibang lambanog dito. Ibang lambanog.
Tapos ay ito ang pulutan.
Yan. Ang sarap. Nakailang yan.
Ayan, suso. With papaya.
Dapat ito.
Sinisipsip.
Paano yung pagsip-sip? Tapos, <laughs> may sumipsip na ata.
No more na.
<laughs> Kanina yung pagsipsip ko, wala nang laman. May sumipsip na ata. Yes.
Uwi na daw si Ate Ana. Bye-bye, Ate Ana.
Bye-bye.
Bye-bye.
Uwi na, hindi man ako nabasa.
Uwi na kami, nilalamig na ako. So, yan.
Nasa sleeper mo.
Bye-bye. So, tatapusin ko na ang vlog for today. Kasi ako yung nilalamig na.
Kakalunin kita doon sa kabila.
Bye-bye! Guys, nandito na ako sa Lucena. Pauwi na ako sa Kota. So, hanggang dito na lang. Tatapusin ko ang aking biyahe pa-Cavinti na vlog. So, thank you sa mga nanood at sa mga nag-subscribe. Please like and share. Thank you.